So what's up guys, panoorin natin to si Boss Toyo regarding sa diskarte of diploma, no, sa kanyang interview. So let's go!
Tanungin ko, boss, diploma o diskarte?
Bot. Pero diploma ako, kailangan may diploma ka. Hindi ako naniniwala sa nagsasabing diskarte, mas okay. Natsambahan ka lang na diskarte mo, nagpayaman sa'yo. Tsaka isa pa, huwag mo sasabihin sa akin yan
Oh, big word, big word yan guys, no. Big word guys, no. Natsambahan ka lang sa diskarte, kaya ka naging milyonaryo. Coming from a true or legit businessman slash millionaire, okay? Kilala naman natin si Boss Toyo, no? No need to flex na kung anong napatunayan niya. Okay, panoorin niyo na lang yung Pinoy Pawnstar kung gaano ka-successful tong <laughs> tao na to. And also, no, sabi niya nga, no, na natsambahan lang. Well, kasi may mga tao talaga, no, I agree naman na talagang hindi porket dumiskarte ka, makukuha mo na yung totoong result na gusto mo or yung parang mapuproduce niya na yung nasa mindset mo na million, no? Not really, no. I think diskarte plus dedication plus faith, ano, syempre sa taas, sa Diyos, and also yung lucky punch na tinatawag. I think, no, isa sa mga naghalo-halo yun para ma-achieve mo yung kung anong gusto mo, no. Not only money, okay, not only financial freedom, okay, but I think yung mga talagang gusto mong marating, no, minsan nakukuha talaga siya ng chamba or luckiest days of your life. <laughs> Mga ganong bagay.
kung pinag-aaral mo anak mo.
Continue.
Sa lahat na nagsasabi ng diskarte, huwag mo pag-aralan mo.
Sabi niya, ulitin natin.
Sa lahat na nagsasabi ng diskarte, huwag mo pag-aralin anak mo.
Oh.
Talagang diskarte lang.
Tama.
Another bomba guys, no. <laughs> So, again. Oh, maganda, no? Tingnan natin yung mga nagsasabi na yung mga life coach, no, financial guru, okay, yung mga multi-millionaire gang, <laughs> mga ganyan. Tingnan natin pag nagkaanak or nagkapamilya sila, kung patutungtungin nila yung mga kamag-anak yung anak nila specifically sa eskwelahan, okay? Kahit kinder, huwag mong patungtungin, okay? Kumbaga, diskarte agad, <laughs> okay? Pagtungtong ng 5 taon, no? Pagdiskartehan mo agad, okay? Para malaman natin. <laughs> Hindi, kidding aside guys, no? So, ayun yung hamon talaga, okay? Kumbaga, parang maniniwala lang talaga yung sambayan ng Pilipino sa sinasabi mong diskarte lang at pahintuin mo na or hindi ka sangayon sa pag-aaral. Kung yung mga kamag-anak mo nag-aaral, pinsan mo, pamangkin mo, o kung sino man na kaklose mo, patigilin mo sila sa pag-aaral at gawin mong milyonaryo. Doon natin malalaman, okay? Kung kaya mo pala silang advise na Maging milyonaryo sila sa diskarte lang din, well, maniniwala kami. Pero hanggat walang resibo, no, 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 my friend. No, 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 no.
Pinag-aaral mo ba? Huwag ka na pag-aralin.
Correct.
Kung di mo pa kailangan diploma, nagkasayang lang pala ng oras dyan eh. Iba yun. Pag meron ka ng diploma, tsaka street knowledge, putang ina, men, perfect yun.
Parehas.
Ang dami kong di alam sa mga nakatapos na alam nila.
Ooh, correct. I agree.
Eh kung alam ko, hindi na ako mag-hire sa una pa lang. At hindi mo rin ako maloloko kasi alam ko yun.
Oh, another bomba, guys, no. Kung alam na ninyo, tama ka naman, kung alam mo na isang bagay, bakit ka pa mag-hire? Okay. Di ba? Kaya nga sabi ni Boss Toyo, no, kumbaga napaka-real talk niya, napaka-totoo niya na hindi ko kasi alam yan, kaya mag-hire ako ng professional or yung talagang veteran sa ganyang bagay.
Correct.
Maraming ganun eh, na pag-aaralan sa school na hindi natin din alam. So, nag-hire ka nga ng ganun eh.
Correct.
Kasi nga, as a professional, kaya ka nag-hire ng professional kasi nakapagtapos sila.
Hindi.
Ikaw hindi. Sa akin yun ha.
Ito
Oh, diba? Nice, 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 nice. I totally agree on that, no, sa lahat ng sinabi ni Boss Toyo, okay. Sabi ko nga kanina, di ba, coming from a legit true businessman slash millionaire. Okay, so, ang ending lang naman nito, conclusion lang naman, okay. So, kahit na milyonaryo na siya, or kahit na, well, financial freedom, talagang nakuha niya na, achieve niya na yon, kumbaga, achievement unlock na sa kanya yun. Pinupush niya pa rin na talagang kailangan mo ng diploma. Well, may nakikita nga rin ako sa Facebook, no, especially na, ayun nga, nakahalubilo niya na rin yung mga CEO, yung mga iba't ibang brand, and also yung mga business owners, no. Kumbaga pag nag-meeting-meeting sila, pag kunyari parang, di ba, parang proposal ng mga ano yun, sa business, okay, mga business proposal. Talagang minsan tinatanong daw siya, okay. Ito yung mga sample lang sa FB na nakikita ko. Minsan tinatanong daw siya, anong natapos mo, anong degree ka. Okay, kumbaga, syempre, di ba, sa mga businessman, okay, pataasan pa rin sila dyan eh, okay. Kumbaga, padamihan ng alam, okay. Kaya parang nakaka-down daw kapag wala kang nasasabi na, hindi ako tapos. Okay? Kumbaga, hindi niya maipagmalaki dun sa kausap niya na CEO na rin, okay, CEO sa CEO, hindi niya rin mapagmalaki na wala akong tinapos, okay, ito lang, diskarte lang, hindi niya rin maipagmalaki, okay, kumbaga nadadown rin siya sometimes sa mga ganun daw, pag may mga business meeting sila. Kaya, yeah, I agree, totally agree dito sa sinabi ni Boss Toyo, no, na kung pwede naman pareho, why not? Sabi niya nga, di ba, diskarte plus street knowledge, or yung tinatawag nating, diskarte plus school, okay, plus street knowledge na, well, nakukuha mo pag talagang, di ba, sanay ka sa kalakaran ng kalsada, okay, perfectly, ano ka, kumbaga, form sa human. <laughs> Okay? Kumbaga napakalaki ng chance talaga na magtatagumpay ka kasi may talino ka and then well, masipag ka at dedicated ka sa ginagawa mo, yung diskarte nga na tinatawag, and then may street knowledge ka, hindi ka maloloko basta-basta, no? Kahit na sabihin mong tawag dito, hindi kalakihan yung business ng mga mababangga or madedevelop mo throughout na talagang sinisikap mong mapalago yung sarili mong business. Okay? Hindi ka basta-basta maloloko. Okay? Tsaka yung pagyabong, oh, well, di ba? Yung pagyabong na tinatawag ko, yung talagang pag-angat ng business na nasa iyo, okay? Eh, alam mo kung paano siya, tawag dito, kung paano siya i-handle, no? Through, ano tawag dito? Malay sabi, sa hirap at ginhawa, okay? Kasi talaga naman na hindi porket pinasok mo yung business, no? Kahit hindi ako negosyante, guys, at may makilala akong businessman, hindi porket may business ka na, tuloy-tuloy na yung pag-angat, no? May madami pa rin chance or may mga ilang instances sa buhay talaga na magfo-fall, okay? Na mafo-fall talaga. Well, nasa iyo na yan kung gaano ka ka-equip, no? Sabi nga ni Boss Toyo, di ba? Na talagang naniniwala ako na diskarte plus diploma plus yung street knowledge, well, no? Perfectly, perfectly fit ka para dun sa gusto mong pagtayo ng negosyo. So, ilang mga kabagang, salamat sa panonood. Diskarte of diploma, well, kanya-kanyang perspective, kanya-kanyang paniniwala yan. Nasa inyo na lang kung saan. Basta ako. Both. Both ako, both. Sheesh!